Yan pala guys, tayo na, gumising na at kunwaring tayo kakagising pero kanina pa tayo gising mga par. Yan guys, babalik na rin ko para mahirapan kayo manood. Yan, binuksan ko nga pala ating pinto guys. Yan, at kukuha tayo ng isang itlog. Dinala natin ang ref. At ang ating gasol dapat natin ay buksan para tayo makapagluto. Binuksan na natin ang ating kalan. Yan. Magpakahirap muna kayo manood mga guys. Binuksan ko na ating kalan. Pinukpok ko na ang itlog dyan. At inuno ko na dyan at biniyak. Yan, naglagay na ako mga halong asin dyan para pampalasa. Yan, at ilipat, hintayin na lang natin maluto. At bang, luto na. At masarap kasi guys pag may ano, yung parang hilaw pang dilaw. Kain po tayo ng dalawang sandok ng kanin. Diet lang guys, diet. Tama na to mga guys. Yan. Dadalhin natin ulit sa lamesa. Susubo tayo. Mainit pa. Bye bye guys. Thanks for watching.